May laboy ka talaga.
Hello, good afternoon. Ayan, may video for today.
You know?
Andito na kami sa airport, guys.
Sino ba bibigyan mo ng pera? Hindi, ibigay mo na lahat.
Ayan, so maya-maya pa, uh,
Baliktad nga. Hindi nagagamit ng pira doon.
Ah, sa kayo, sa Cavite.
paakyat na kami doon sa loob. Ayan, airport ng N A I A.
Ayun o. San libo.
So, ayan na guys, picture na namin ngayon sa flight for ano, sa Saudi.
Ma'am, taxi.
Pero connecting kami guys.
Taxi, ma'am.
Uh, mag-ano kami sa Utopia, then uh, Utopia to Jeddah.
Saan ka, ma'am? Taxi po. Saan ka, ma'am?
So, ayan na guys, andito na yung mga kasamahan ko. Yan na sila. Yan. Dito si Sata. Yan o, yung friend. Busy siya sa ano niya guys. Sa kachatmate. <laughs> So, ayan. O, doon, may mga naglaglambingan pa sila guys. So, ayan, hintay muna namin si driver kasi yung passport na namin nandun sa kanya. So, ayan guys. Ayan lang my video for today. Thank you for watching. Please like, share, comment, and follow for more. Don't skip the ads. Ayan, maya-maya. Uh, pasok na kami mamaya guys.